Hi guys, welcome back to my channel. Ayun nga pala guys, ngayon may pupuntahan ako. Papakita ko sa inyo guys kung saan ang mga bilihan na pwedeng mura guys. Mura, mura mga damit, branded pa. So halina't samahan nyo ako guys. Puntahan natin yung sinasabi ko sa inyong lugar. Ngayon nga pala guys, nasa Candelaria, Quezon Province yung lugar ko at nasa bahay pa rin ako. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga sasakyan natin at yung lugar na pupuntahan natin na kung saan naandoon yung mga branded na murang mga damit at sa pantalon. So sana may abutin pa tayo guys, kasi 24 na ngayon, so sana may maabutin pa tayo. So pakita ko lang sa inyo guys.
Palagay ako 10 piso.
So ayun guys, dito na kami sa San Juan. So papakita ko sa inyo kung saan lugar makikita yung RTW guys, San Juan, Batangas. So halos bungad lang to, malapit to sa bayan guys. Papakita ko sa inyo kung saan parte ito siya. So yan guys yung outlet na pinuntahan namin. So dito tayo o dito kami maniningil ng bibili namin ng aking pamangkin. So ito guys yung lugar niya na malapit sa San Juan mismong bayan. Ito guys yung palatandaan. Ayan yung guys yung building. So ayan. So guys, ayan, meron dito. Oh. So dito na kami guys, pupunta na, halina't samahan nyo kami dito guys ng aking pamangkin. So titingnan natin kung anong meron pa maabutan dito. Ito na guys.
Ah. Sabi nandito pala ako. Hindi naman ang gusto niya. Patingin.
So ayun guys, ito na guys yung mga binili ko dun sa sinasabi ko sa inyong RTW guys sa may San Juan, Batangas. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga pants na branded na binili ko. Pero mura lang siya guys ha. As in literal na branded talaga siya. Siguro may mga damages lang kaya medyo mura. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga binili ko. Ito na guys. Ito guys yung sinasabi ko sa inyo. Kung makikita nyo guys, may nakalagay siya dyan ng Penshoppe. So ayan, makikita nyo guys. At meron pa dito guys, katunayan guys na as in branded talaga siya. So hindi ko alam basta, pero para pang sa palagay ko guys, ito guys yung may mga serial number guys. So ito guys, Penshoppe to guys ha. So ilang taon na ako doon namimili. So kada taon-taon kasi doon ako nabili. So dinadayo talaga siya. So nung mga taga rito at iba't ibang lugar pa. So ito guys yung iba pa. Penshoppe din guys.
So mga bago pa yan guys, ilang beses ko pa lang siya nasusuot. So actually nung araw na nagpunta ako doon, nung araw din yon, wala akong kasi yung napili. So kaya hindi na rin ako bumili. Kasi wala na yun, naubos na kasi siguro yung mga ganitong brand. At the same time, yung mga ganitong itsura guys. So mga ganito kasi mga favorite ko eh. So ito guys, makikita nyo naman guys kung gaano siya kaganda guys. So yan. So fold and hangs. So yan guys. Fold and hangs guys. So makikita nyo naman dito guys na masasabi kong original siya. So yan. So makikita nyo naman guys kung gaano kaganda yung tela niya. So actually taon-taon talaga ako namimili sa kanila. So ayan guys, makikita nyo guys kung yung kanyang brand name. So yun guys. So ayan guys. Doon talaga ako nabili. So 380 lang siya dati. So hindi ko lang alam guys kung magkano na siya ngayon. Siguro mga 380 pa rin siguro. So eto guys yun. So kung mapapansin nyo medyo faded na talaga din siya. Pero actually doon ko talaga siya binili. So makikita nyo talaga siya na original. So yun guys, sana sa mga pupunta, depende sa inyong mga gusto kung ano yung mga pipiliin yung mga klase. So madami naman doon pamimilian. So ako talaga maka-pen shop talaga ako. So wala lang ako makita that time. Kaya hindi na rin ako bumili nung araw na yon. So pinakita ko lang sa inyo guys yung mga binili ko doon sa lugar ng RTW guys. So yun guys, kung may malapit o malapit man kayo dito sa San Juan, Batangas. So yun guys, nire-recommend ko sa inyo na pwede niyo rin puntahan siya at makapamili kayo ng magagandang klaseng pantalon. So hanggang dito na lang guys. Pakiki-like na lang din guys, share and subscribe na rin guys sa channel ko. So ito guys, the best talaga sila, mura, at the same time talagang matibay. So branded talaga siya guys, masasabi ko, and yun talaga yung dinadayo ko taon-taon. So thank you.